This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mapagpalang araw po, my dear brothers and sisters. Ito po si Brother Dave and welcome sa Come Follow Me Philippines. Ditong Abril 1 hanggang 7. Ang pamagat po ng ating pag-usapan ngayon ay makipagsundo sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabayad sala ni Kristo. Babasa tayo sa Jacob chapter 1 verse 10. Sinabi dito, sa labis na pagmamahal na iniukol ng mga tao kay Nephi, siya na naging dakilang tagapagtanggol nila, na nagwasiwas ng espada ni Laban sa pagtatanggol sa kanila at nagpakapagod ng buong panahon niya para sa kanilang kapakanan. Sa talata mula sa Aklat ni Mormon, ipinapakita ni Jacob ang labis na pagmamahal at pagsisikap ni Nephi para sa kanyang mga kapatid. Ipinapakita niya ang dedikasyon ni Nephi sa pagtatanggol at pag-alaga sa kanilang kapakanan. Sa kasalukuyang panahon, ito ay isang paalaala sa atin na mahalaga ang pagkakaroon ng mga tapat at mapagmahal na lider na handang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Ang pagiging handa ni Nephi na ibuwis ang kanyang buhay para sa iba ay nagpapakita ng kanyang pagtibay na pananampalataya at pagmamahal sa Diyos at sa kanyang mga kapatid. Sa ganitong paraan, tayo rin ay dapat maging handang magbigay ng buong puso at pagmamahal sa paglilingkod sa ating kapwa. Sa Jacob chapter 4 verse 11, sa makatuwid, mga minamahal na kapatid, makipagsundo sa Kanya sa pamamagitan ng pagbabayad sala ni Kristo, ang kanyang bugtong na anak, at maaaring matamo ninyo ang pagkabuhay na mag-uli. Alinsunod sa kapangyarihan ng pagkabuhay na mag-uli, na na kay Kristo at maihandog bilang mga unang bunga ni Kristo sa Diyos na may pananampalataya at magtamo ng mabuting pag-asa sa kaluwalhatian na nasa Kanya bago niya ipakita ang sarili sa laman. Sa talatang ito mula sa Aklat ni Mormon, ipinapaalala ni Jacob sa atin ang kahalagahan ng pagbabayad sala kay Jesucristo upang magkaroon ng pagkabuhay na mag-uli sa pamamagitan ng pagsunod sa mga katuruan at mga utos ni Kristo at sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanyang sakripisyo at pagbabayad sala para sa ating mga kasalanan. Maaari nating makuha ang pag-asang na muling pagkabuhay. Ito ay isang paalaala na ang ating kaligtasan ay nasa pagtitiwala at pagsunod sa Kanya sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pag-asa kay Kristo. Maaari tayong magkaroon ng siguradong pag-asa sa mga biyayang inilaan niya para sa atin sa kaluwalhatian. Sa Jacob chapter 1 hanggang chapter 2, mayroon akong tungkulin mula sa Panginoon. Mababasa natin sa Jacob chapter 1 verse 17 to 19. Sa makatuwid ako si Jacob ay ipinahayag sa kanila ang mga salitang ito habang tinuturuan ko sila sa templo, matapos kong matanggap ang aking tungkulin mula sa Panginoon. At tinupad namin ang aming mga tungkulin sa Panginoon sa pagtanggap ng pananagutan sa pagsagot sa mga kasalanan ng mga tao sa aming sariling mga ulo. Kung hindi namin sila tuturuan ng salita ng Diyos ng buong pagsusumigasig. Kaya nga, sa pamamagitan ng puspusang pangangaral ay hindi marurumihan ng kanilang dugo ang aming mga kasuotan. Kung hindi ay marurumihan ng kanilang mga dugo ang aming mga kasuotan. At hindi kami matatagpuang walang bahid dungis sa huling araw. Sa mga talatang ito mula sa Aklat ni Mormon, ipinapakita ni Jacob ang kanyang dedikasyon sa pagtuturo ng mga salita ng Diyos sa kanyang mga kapatid. Binanggit niya ang ginawa niya ito sa templo pagkatapos niyang matanggap ang tungkulin mula sa Panginoon.
Pinapatunayan niya na ang kanilang layunin ay ang matutunan ang mga aral ng Diyos at magampanan ang kanilang mga tungkulin sa Kanya sa pamamagitan ng pagiging tapat sa kanilang mga pananagutan at sa pagsasagot sa mga kasalanan ng kanilang mga kapatid sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Pinatutunayan nila ang kanilang integridad at dedikasyon. Sa ganitong paraan, hindi lamang sila naglilingkod ng may tapat na puso, kundi pati na rin hindi sila nagpapahintulot na matakpan ng kasalanan ng iba ang kanilang sariling mga kasuotan na nagsisimbolo ng kanilang kalayaan at ang kanilang kalinisan sa paningin ng Panginoon. Sa Jacob chapter 1, verse 6 to 8 hanggang 15 to 19, ipinakikita ni Jacob ang kanilang masigasig na pagtuturo at paghahayag ng salita ng Diyos sa kanyang mga kapatid. Lubos ang kanilang hangarin na maiparating ang mensahe ni Kristo at ang kahalagahan ng pagsunod sa Kanya. Binanggit ni Jacob ang pagtuturo niya sa templo kung saan siya ay tinanggap ang tungkulin mula sa Panginoon. Ipinapaalala niya sa kanilang lahat na dapat nilang sundin ang kautusan ni Nephi at ang mga utos ng Diyos sa kabila ng pagdami ng kasamaan at pag-abuso sa kanilang lipunan. Patuloy pa rin silang nagtuturo at nag-aalay ng kanilang sarili upang maglingkod sa Diyos at sa kanilang mga kapatid. Sa pamamagitan ng kanilang matapat na pagtuturo at pangangaral, pinanatili nila ang kanilang kalinisan at integridad sa paningin ng Diyos na nagpapakita ng kanilang katapatan at pagmamahal sa kanyang mga kautusan. Sa Jacob chapter 2 verse 1 to 11, ipinapahayag ni Jacob ang kanyang labis na pag-alala at pangangalaga para sa kaligtasan ng kanyang mga kapatid. Sa pamamagitan ng banal na tungkulin na ibinigay sa kanya ng Panginoon, handa siyang ipahayag ang salita ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng matatas na pananalita.
Binabanggit niya ang kanyang pagdadalamhati sa mga kasalanan at pagsalungat sa mga kautusan ng Diyos ng kanyang mga kapatid. Sa kasalukuyang panahon, tulad ni Jacob, may mga taong handang magsakripisyo at magpakahirap upang ipahayag ang mga salita ng Diyos sa mga taong nangangailangan. Ang kanilang layunin ay hindi lamang ang magbigay ng aral, kundi pati na rin ang magbigay ng kahulugan at kalinga sa mga taong naghahanap ng patnubay. Sa panahon ngayon, ang pangaral at pagpapahayag ng salita ng Diyos ay patuloy na mahalaga, lalo na sa panahon ng kaguluhan at pag-alinlangan. Dapat tayong makinig at magpakumbaba upang matanggap ang mga aral na ito at sundin ang mga gabay ng Diyos sa ating buhay. Ang mga pangaral ni Jacob ay may kinalaman sa pagpakumbaba at pagsunod sa mga kautusan ng Diyos. Isang aral na kailangan pa rin nating sundin sa kasalukuyang panahon. Sa Jacob chapter 2, verse 12 to 21. Huwag hayaang wasakin ng inyong mapagpalalong puso ang inyong mga kaluluwa. Nagkaroon ng problema ang mga Nephita sa kapalaluan sa pagtutuon sa mga kayamanan. Sa Jacob chapter 2 verse 13, sinabi dito, at ang mga mapagpalang kamay ay buong kasiyahang nginitian kayo, kung kaya't nakatanggap kayo ng maraming kayamanan, at dahil ang ilan sa inyo ay nagtamo ng higit na marami kaysa sa inyong mga kapatid, kayo ay iniangat at sa kapalaluan ng inyong mga puso, at nagpapatigas ng inyong mga liig at nagtataas ng mga ulo dahil sa kamahalan ng inyong mga pananamit, at hinahamak ang inyong mga kapatid sapagkat inaakala ninyo na kayo ay nakahigit sa kanila. Sa talatang ito, ipinapakita ni Jacob ang kanyang pag-alala sa pagkakaroon ng kasakiman at kayabangan sa mga ilang tao. Sa pagtanggap ng mga biyaya mula sa Diyos tulad ng kayamanan, hindi dapat maging dahilan para sa pagmataas at pagkamuhi sa ating mga kapwa. Sa kasalukuyan, kahit sa gitna ng mga material na biyaya na ating natatanggap, mahalaga pa rin na manatiling mapagkumbaba at magkaroon ng paggalang sa ating mga kapwa.
Ang pag-aangat ng sarili sa pamamagitan ng pagpapakita ng kayabangan at paghamak sa iba ay hindi nagpapakita ng tunay na kahalagahan ng mga biyayang natanggap natin. Sa halip, ang tunay na pagpapala ay lumalabas mula sa pagbabahagi at pagmamahal sa ating kapwa na nagpapakita ng tunay na kahulugan ng pagiging mayaman sa mata ng Diyos. Sa Jacob chapter 2 verse 12 to 21, sa mga talatang ito, ipinapakita ni Jacob ang kanyang pag-aalala sa pagkakaroon ng kasakiman at kayabangan sa puso ng ilang mga tao. Ang pagtanggap ng mga biyaya mula sa Diyos tulad ng kayamanan ay hindi dapat maging dahilan para sa pagmamataas at pagkamuhi sa ating kapwa. Sa kasalukuyan, kahit sa gitna ng mga material na biyaya na nating natatanggap, mahalaga pa rin na manatiling magpakumbaba at magkaroon ng paggalang sa ating kapwa. Ang pag-aangat ng sarili sa pamamagitan ng pagpapakita ng kayabangan at paghamak sa iba ay hindi nagpapakita ng tunay na kahalagahan ng biyayang natatanggap natin. Sa halip, ang tunay na pagpapala ay lumalabas mula sa pagbabahagi at pagmamahal sa ating kapwa na nagpapakita ng tunay na kahulugan ng pagiging mayaman sa mata ng Diyos. Sinusundan ni Jacob ang kanyang pagpapayo sa mga tao sa maghanap muna ng kaharian ng Diyos bago ang anumang material na kayamanan. Pagkatapos nating makamtan ang pag-asa kay Kristo at hanapin ang kanyang kaharian, doon lang tayo makukuha ng tunay na kayamanan. Sa kasalukuyang panahon, ang mensaheng ito ay patuloy na may kahulugan sa gitna ng kahirapan at pagsubok. Mahalaga pa rin na unahin natin ang espiritual na pag-unlad at pagsunod sa kagustuhan ng Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa kapwa at pagsunod sa mga aral ng Ebanghelyo. Magagawa natin na maging tunay na mayaman sa mata ng Diyos, kahit pa maaaring hindi tayo mayaman sa material na bagay. Sa Jacob chapter 2 verse 22 to 35 hanggang chapter 3 verse 10 to 12, natutuwa ang Diyos sa kalinisang puri. Sa ating panahon, ang imoralidad ay patuloy na nagdudulot ng mga negatibong epekto sa lipunan tulad ng pagkakawatak-watak ng pamilya, pagtaas ng krimen at pag-abuso sa kapangyarihan, at pagkakaroon ng mental at emosyonal na problema.
Sa kabilang banda, ang malinis na pamumuhay ay nagdadala ng pagpapala at kaligayahan sa buhay ng tao, nagtataguyod ng pagkakaisa at kapayapaan, at nagbibigay ng pag-asa at pag-asa sa mga tao. Ang kalinisang puri ay nagdadala ng pagpapala at nagpapalakas sa mga individual, pamilya at lipunan bilang kabuuan. Sa Jacob chapter 4, maaari akong makipagsundo sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabayad sala ni Jesucristo. Sa Jacob chapter 4 verse 11, sa pamamagitan ng paghahayag ni Jacob na makipagsundo sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabayad sala ni Kristo, ipinapaalala niya sa kanyang mga tao ang kahalagahan ng pagtanggap ng biyaya at kapatawaran mula sa Diyos. Sa panahon ngayon, ang mensaheng ito ay patuloy na may malaking kahalagahan. Sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan ng buhay, ang pangako ng kaligtasan ay kapatawaran sa pamamagitan ni Kristo ay nagbibigay ng pag-asa at kalakasan sa maraming tao. Sa pananampalataya sa pagbabayad sala ni Kristo ay nagbibigay daan sa mga tao upang makamit ang kaligtasan mula sa muling pagkapamuhay na malapit sa Diyos. Sa kasalukuyang panahon, ang hamon sa pagtanggap ng biyaya at kapatawaran mula sa Diyos ay patuloy na umiiral. Sa kabila ng mga pagkakamali at kahinaan ng tao, ang pag-aalok ng pagbabayad sala ni Kristo ay patuloy na nagbubukas ng daan patungo sa pagpapatawad at pagbabago. Sa gitna ng mga hamon at kagipitan ng buhay, ang pagtanggap ng biyayang ito ay nagbibigay sa mga tao ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga suliranin ng buhay ng may pag-asa at tiwala sa Diyos. Gayon din, ang pagtanggap sa biyayang ito ay nagtutulak sa mga tao na maging mas mahinahon at mapagpatawad sa kanilang kapwa na nagbubunga ng pagkakaisa at pagmamahalan sa lipunan. 2 Nephi chapter 10 verse 24. Ano pa't mga minamahal kong kapatid, makipagsundo kayo sa kalooban ng Diyos at hindi sa kagustuhan ng dyablo at ng laman.
At tandaan, matapos tayo makipagsundo sa Diyos, na dahil lamang sa at sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, kayo maliligtas. Binibigyan diin ni Nephi ang kahalagahan ng pagkakasundo sa kalooban ng Diyos. Ipinapaalala niya sa kanyang mga kapatid na hindi dapat sumunod sa kagustuhan ng dyablo at ng sariling pagnanasa, bagkus ay dapat maging tapat sa mga utos at plano ng Diyos. Sa panahon ngayon, ang mensaheng ito ay patuloy na may malaking kahalagahan sa mundo na puno ng mga distraksyon at tukso. Mahalaga na manatili tayong nakatuon sa kalooban ng Diyos at hindi sa sariling kapakanan lamang. Sa pamamagitan ng pagkakasundo sa Diyos, tayo ay magiging handa na sundin ang kanyang mga utos at magtiwala sa kanyang plano para sa atin. Matapos nating makipagsundo sa kalooban ng Diyos, ito ay nagbubukas ng pintuan ng kaligtasan para sa atin. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, tayo ay nagiging kabilang sa kanyang mga plano para sa ating kaligtasan at pagpapala. Sa pagtanggap sa biyayang ito, tayo ay tinutulungan na makamit ang tunay na kaligayahan at kapayapaan sa ating mga puso. Ang pagkakasundo sa kalooban ng Diyos ay nagdudulot ng pag-asa at katiwasayan sa ating buhay na nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may tiwala at pag-asa sa Diyos. My dear brothers and sisters, dito po nagtatapos ang ating lesson for today. Gusto ko pong malaman ninyo na mahal na mahal po tayo ng ating Ama sa langit.